Hello mga kabagbag, welcome back to my channel. Ako po muli si Edmund Maglonzo, ang dating O F W at uh, nagbabalik po para maging O F W. Hinintay ko lamang po ang aking working permit. Uh, sana po malabas na po ito. Ang topic po natin for today uh, is about homesickness. Paano ba ito maiwasan or paano ba ito makokontrol? Um, alam po naman natin na tayo, nature sa ating mga tao na uh, ma-homesick. Hindi lang sa ibang bansa, pagpunta ron, sa ibang mga lugar na malayo sa ating bahay o tinitirhan. Ano nga ba ang homesickness? Ayon sa isang article na aking uh, nabasa, uh, ang homesickness is essentially an acute form of anxiety or emotional distress that results from feeling disconnected from familiar people and places and forced out of your regular routine. Ito raw pong uh, homesickness ay uh, isang acute o isang masidhi na uri ng sakit. Hindi, hindi natin alam na akala natin uh, ano lang ito, uh, namimiss mo lang yung isang tao, isang bagay, o isang lugar. Um, ito rin pala isang ano, isang matatawag nating karamdaman, emosyonal na karamdaman po. Yun po ang homesickness. At ang homesickness po ay uh, sa una hindi natin maiwasan siyempre pagpunta natin sa isang bansa, isang lugar na malayo sa kinagisnan o kinapamisahan natin ano, na nagawain, na napamasahan na po natin na ganito ginagawa natin sa araw-araw, uh, nawala na po yun. At sa yung mga tao na nakikita natin, uh, nawala na rin po yun. Pamilya, kaibigan, at meron mga ibang tao na pupunta or nakikita mo na bago. Ayon din po rito sa article na binasa ko, uh, ang homesickness ay commonly experienced by people who spend time abroad. Karamihan nga sa nag-abroad dahil milya ang layo, mga nag-abroad po. Ang mga pwede nating uh, uh, gawin upang makaiwas po tayo rito at makontrol po natin sa umpisa. Ayun po ang homesickness. Pero uh, eventually, pag uh, medyo tumatagal na tayo, at sabi nga nila, pag sumasahod na po, <laughs> yun daw po yung mawawala na yung homesickness. Uh, making new friends and connecting with others can help alleviate feelings of isolation and loneliness. Uh, decorating your room with photos and other familiar items can create a safe space you'll be happy to come home to. Devoting time to self-care will help you keep an eye on your mental health. Yun pong pakikipagkaibigan, uh, bagong kaibigan, yun po, maano tayo, ma- malilibang po tayo at uh, sasama po tayo sa mga, halimbawa, tuwing sa Saudi kasi tuwing Friday walang pasok, mga malengke, uh, stroll, uh, mag, uh, mag-grocery o sabi natin window shopping, nakakalibang po para sa atin yun. Na ma- ma-divert po yung ating mga isipan sa mga bagay na naiisip natin way back nasa Pilipinas po tayo. At uh, pagdidecorate po sa ating room, kasi sa Saudi po meron pong kaming mga Pilipino, mga lalaki. Karamihan po sa amin mga ordinary na empleyado, na uh, double deck. Magkakaroon po kaming ano, yung bang divider na kortina. Yun lang po yung ano namin, uh, for privacy. Tapos talaga may mga picture ng anak mo, o, o pag binata ka, uh, tatay, nanay, mga kapatid mo, may asawa ka, mga asawa mo, mga anak mo. Para pag uwi mo, excited ka, makikita mo sila. Yung decoration nyo po yung ano nyo, yung room, mga room nyo. Tapos, uh, yung devoting time to self-care. Halimbawa po, pagtuunan nyo ng pansin yung uh, sarili nyo po, uh, alagaan nyo po yung sarili nyo, uh, lalo yung pag-iisip. Kasi alam po natin, uh, sa abroad, meron mga cases na sobrang homesick, pag-iisip na kung ano-ano, sa asawa, lalo na. Yun po, iwasan po natin yung ano, pagtuunan po natin yung mga positive sides ng uh, ating mga buhay para baka hindi pa tayo nagtatrabaho para para kanino ba itong ginagawa natin, siyempre sa ating mga pamilya. Yun po ang uh, article na nabasa ko, at ang idadagdag ko lamang po, uh, sumali po tayo sa mga uh, Filipino community. Halimbawa po, uh, sa isang samahan, organisasyon ng mga Pilipino. Uh, number one po yung sa church. Kung ano pong church ang kinaaniban nyo, Uh, maaring meron po itong uh, chapter o meron po itong uh, branch dun sa bansa. Karamihan naman po ganun. Halimbawa, meron kayong church sa Pilipinas na ganitong church. Meron din po sa ano, sa ibang mga bansa. Meron, nangyayari po 'yun, lalo sa mga open country na, na mga bansa na pupuntahan nyo. Yun po, number one po yun, magkakaroon kayong religious family na kung saan uh, ma-excite po kayo every Friday or every day off nyo na pumunta po dun sa church upang mag-praise and worship or uh, after nun, yung bonding with the Filipino community, Filipino, mga Filipino friends, kakain, ko, kakain po kayo after ng, ng service nyo, and then pupunta po kayo sa mga coffee shop or after nun, uh, bonding, chika-chikahan. Yun po ang ano, ang uh, magiging situation upang ma-divert po natin ang ating mga isipan. Kasi uh, meron po akong experience na siyempre lahat po na tayong nag-abroad O F W, yung unang buwan natin, pangalawang buwan, <laughs> siyempre pag dumating ang mga okasyon, Pasko, bagong taon, ano man ang birthday ng ikaw, birthday mo, birthday anak mo, ng family mo, andun po yung luluha ka po talaga, maiiyak ka po talaga, punta sa isang uh, tabi. <laughs> Meron nga po kami tinatawag na ano, pag may mga bago sa amin dumarating na kababayan natin, oh, dun yung isang lugar na ano ah, uh, lugar iyakan. Oh, oh, doon muna umiyak sa isang lugar na ngayon, magkaroon <laughs> tayong privacy. Meron kami isang room doon para syempre umiyak, para hindi naman uh, uh, nakakahiya sa mga nakakita sa iyo lumuluha, although it's it's natural lang po sa ating mga tao. Most especially tayo mga Pilipino. Oy, may ibang lahi na homesick din yan. Pero mas tayo mga Pilipino. Bakit kamo po? Kasi tayo mga Pilipino ay family-oriented po tayo. Sa airport lang po, dinisenyo ang ating airport sa pag may, may maghahatid na pamilya. Yun po ang aking uh, na-research din po. Ang ibang mga airport, dire-diretso na po sila. Tayo po kasi merong mahabang paalaman sa mga pamilya dahil uh, family-oriented nga po tayo na, na bawat uh, sandali o segundo ng ating uh, uh, buhay ay syempre nalaan natin sa pamilya natin. Bakit nga ba tayo nag-abroad? <laughs> Iba naman kasi nag-abroad dyan or uh, yung mga ibang mga lahi, most especially mga puti, pumunta raw yung mga business-business o kaya mga travel lang for a leisure. Tayo po kasi, most of uh, Filipinos, uh, went to abroad uh, to work para makapagtrabaho po tayo sa ating pamilya. Yun po, uh, yun po ang aking uh, i-share po sa inyo uh, para po sa mga first timer o aalis pa lang, hindi natin maiwasan ng homesickness. Pero eventually, pag uh, medyo matagal na po tayo, buwan, umaandar po ang buwan, yun, ma-realize po natin, para sa, sa pamilya po natin talaga itong ginagawa natin. Although masakit sa dibdib, mahirap, mahirap pa dalhin sa umpisa, pero pag nandyan na po yung sahod at ang mga kaibigan na bago at uh, nililibang mo po ang inyong mga sarili-sarili sa mga kapaki-pakinabang na, na bagay sa abroad, ay uh, mawala na po ito. Unti-unting mawala, papasok man pero hindi, hindi magtatagal. Hindi, baga hindi tatambay sa isip natin at makapagtrabaho po tayo ng maayos. Ang pagkatrabaho po kasi, pagod ang katawan, natural. Pero pagkatrabaho, ang isip ang pagod, triple pa po ang uh, maramdaman natin. Ayun po. Again po, ito po si Edmond Maglonso. Kung may mga tanong po kayo, comment down below lang po. Uh, sasagutin ko po sa ganang aking makakaya. At uh, pag-usapan po natin kung ano po ang inyong gustong itopic natin, uh, lalo sa mga first timer, mga mag-abroad o nasa abroad pa lang na first timer. Um, kung ano po ang inyong uh, mungkahi o katanungan, sa abot na aking makakaya, sagutin ko po ito. Muli po, kung nagkaroon po kayo ng uh, uh, kaalaman o munting, uh, ng, munting uh, knowledge, uh, don't forget to subscribe po, and then like, and then share nyo na po sa inyong mga kaibigan upang meron po silang mga ideya rin na kung paano maiwasan o makontrol itong homesickness na naramdaman ng ating mga O F W, uh, especially yung mga first timer at yung magbabalak mag-abroad po. Again po, um, ito po ulit si Edmond Maglonso at uh, palagi po sinasabi, mangarap tayo, magplano at tumaksyon. Huwag natin kalilimutan palaging tumawag sa Panginoon Diyos. Taas po natin sa Kanyang lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po. Bye-bye.